Ay guys, nandito tayo ngayon guys sa Angat Dam. Angat River. Guys, oh. Lawak ng paliguan guys. Akala mo'y dagat. Pero tabang to guys, tabang. Ayun yung mga cottages guys sa gilid. Ayan.
Sabi, pre, sabi mo.
May mga videoke.
Sabi mo kay Barira. Mag ano ka dito, kamo, doon kami, undabi kami sa Sabado.
Sabi kami kami.
Ayan, medyo mababa pa guys yung tubig. Mamaya ng alas tres, alas kwatro ng hapon, tataas yung tubig dito.
Bakit gabi?
Ah, Angat River kami.
Hindi, bakit gabi?
Tapos pre, swimming tayo ng umaga ng Laguna dyan sa inyo para
Bakit gabi?
kasi nga kasal nung ano, bilas ng hipag niya.
Anong, anong araw, gabi?
Oh, ito, silipin mo sa ilalim.
<laughs>
Kasal nung hipag niya.
Ha?
Kasal.
Gabi?
Alas tres ng hapon.
Ay, gabi.
Pwede pa ilubog yan, oh.
Oo.
Kaya nga pare, ilabog ko.
Pwede rin ilubog to.
Huwag.
<laughs>
Oh. Pumatay tayo.
Ay guys, sana makarating kayo dito guys. Sarap maligo guys. Dito lang to guys sa ano, Angat River, sa baba ng Angat Dam, Norzagaray.
Oo.
Baba lang ito kasi mamaya aakyat kami sa taas.
Ayan guys, oh, ang daming cottages guys. four hundred lang.
Oo.
Di ba pala tayo nakabayad doon sa natin?
<laughs> Hindi pare, basta i-ano mo lang, i-ano natin.
Ayan.
Mamaya na yan, mamaya na.
Binak, binak naman natin yan eh.
Ayan guys.
Oo, mamaya na yan.
Ang kagandahan dito guys, na libre kami kasi ah, kadikit natin yung ano, yung may-ari. Basta mga vlogger guys, linilibre nila.
Big love shout out sa inyo lahat dyan. Ah, sa aking mga solid viewers, sa mga solid supporter.
Tawag ka.
Tawag ka. Tawag.
Oh, ito gamitin mo, itabi mo yan.
<laughs>
Nabasa yan.
Oh, lalim mo hanggang leeg. <laughs>
Nagkakadapa, galing.
Okay guys, thank you guys. Punta kayo dito guys. Madali lang, search nyo lang yung Norzagaray. Okay, thank you, thank you.